Alright guys, this is News Listener by Angelo and uh, salamat po sa mga manonood at makikinig ng YouTube channel na to. At pag-usapan natin guys yung sinabi ni Martires, uh, siya yung ombudsman ni Duterte, uh, na ang ombudsman will give way to impeachment court in Sara Duterte's case. Aba, kung natatandaan nyo, last time, eh, uh, nagsulat sila sa Office of the, of the Vice President na kung saan dapat niya, dapat sagutin ng Vice Presidente yung allegation about the uh, confidential funds, di ba? Uh, anyway, wala pa naman sagot doon, pero oh, ngayong araw na to, eh, magi-give way daw ang ombudsman. Aba, oh, guys, kung natatandaan nyo, si Martires ay isang uh, uh, appointee, uh, uh, appointed rather, appointed ni Digong Duterte nung ombuds, uh, na maging ombudsman. Alright? Now, let's take a look kung anong sinabi niya dito from Rappler, bakit magi-give way sila. Okay? So, let's listen.
Grabbing the powers of Congress to impeach an impeachable officer. No. Neither are we trying to supplant the findings of the House of Representatives with respect to the impeachment complaint of the Vice President. No, we're not going to do that. We're only doing our
Ah, aba, okay. Parang nag-sidestep siya eh, di ba? Kung sa basketball, ano eh, uh, ano muna, uh, sidestep, di ba? Atras muna. Eh kasi, uh, may mga uh, uh, public figure katulad ni uh, Leila de Lima, Senator Leila de Lima, or former, na nagsasabi parang ano to eh, uh, parang way to, yung ginawa niya dati is way to give back sa mga Duterte. Uh, kung saan baka maging conflict yung impeachment article number uh, number two, yung some, something like that, uh, na baka i-dismiss yung isang article of impeachment kasi gumawa sila ng paraan. Di ba? Oh, ngayon, oh, nagugu ano siya, nag uh, backstep muna siya. Eh, ang daming mga taong tumitiligsa sa mga ginagawa niya. Di ba? Okay, tapusin natin to.
powers pursuant to the Constitution to investigate.
Period.
So, sa bumalik bago kayo kumilos.
O kasi well, kasi ginawa siguro ginawa niya 'to kasi gusto gusto ng, ah, gusto niya siguro, ah, maging o ah, yung pag, ah, retire niya, eh, magiging okey, 'di ba? Eh, kasi, ah, yung retirement niya, ah, mangyayari yan this, ah, July, 'di ba? Ah, which is thankful, baki bakit? Kung natatandaan niyo, si Martires yung pasimuno ng i-restrict yung S A L N, okey? But later, pag pag-usapan natin yan later. Okey, so tapusin natin 'to.
Alam niyo, pinangungunahan kami. Do I look stupid to you? Did I in the past do something that is against the law? Tell me.
<laughs> Okey. Anyway, ah, sige, sige, sige tapusin natin, eh, um
Justice, what does the
Ba't, ba't kami pinang, ba't kami pinangungunahan? Ba't hindi muna sila mag-aral? Ano bang nakasaad sa konstitusyon? So makikita na pag-aralan na yung konstitusyon, yung deliberations during the Constitutional Commission in nineteen eighty-seven, they would know.
Okey. So, okey, anyway, ah, iba naman 'yan. So kung kung isisi kung isisipin niyo sa mga comments dito, okey, good job daw kasi nag, ah, nag-give way siya, oh. Eh, 'pag hindi niya 'pag ginawa niya 'yon, ah, siyempre madaming magagalit sa kanya. Bago yung magre-retire ka, eh, magiging long lasting yung yung ginawa mong kabulastugan, dapat, eh, kung merong impeachment na, hayaan ang impeachment court mag-handle nun, 'di ba? O, yun. Na bakit ko sinabi na, ah, mas mabuti na na ano, nag, ah, retire na siya, bakit? Eh, kasi nung time niya, ay ngayon, eh, hi hindi niya ayaw niyang ipalabas sa publiko yung mga S A L N ng mga pub ah, public officials, which is very wrong. Why? It's because S A L N, dito natin makikita kung meron bang tinatagong, um, tagong yaman ang mga public officials, 'di ba? O sa time niya, kung gusto mong kumuha ng S A L N, eh, pupunta ka muna doon sa tao, ah, ng pagtatanungan mo ng S A L N at kailangan mo pa ng permission. <laughs> 'Di ba? Sa konstitusyon sabi daw, ang S A L N, ang ah, gumagabay sa ating mamamayan kung ang taong public official ay may ginagawang, ah, corruption or wala, di ba? O tapos dinadala dahilan niya yung S A L N ay pwedeng gamitin laban sa mga opisyal na to. Well, in fact, hindi naman ginagamit na parang bala sa kanila. This is required by the Constitution na hindi dapat yung public official, they're public, uh, people, right? I mean, public official. Eh, dapat malaman natin kung meron bang, uh, pag-increase ng kanilang yaman, uh, katulad na nangyari kay Corona, di ba? O yun. So, uh, good news to, and then good news din na magre-retire na siya, di ba? Eh, dapat bumalik yung sense na dapat yung S A L N makita ng tao. Oh, di ba? Alright. So guys, thank you for listening. And if you like this, please subscribe and comment and like to support this channel. Salamat po, and I'll see you in the next video. Bye.